Nakapahinga na ng konti, mga guys. Biyahe na uli. Pero nasa SCTEX pa rin tayo. Tuloy ko, mga guys, yung hinanakit ko dito sa gobyerno natin ngayon. <coughs> Ang dami nilang paninira kay Duterte. Kesyo marami daw pinatay. Ba't di sila magkaso? Eh, hanggang ngayon, nandyan pa rin naman siya eh. Sabi nga ni Duterte, kung may mga ebidensya kayo, kasuhan niyo ako sa Supreme Court. Pero hindi naman nila makasuhan. Dahil wala nga silang ebidensya. Puro haka-haka lang ang mga sinasabi nila. Alam ko naman na yung mga namamatay noon, siyempre, nag-declare na si President Rodrigo Duterte ng all-out war sa drugs. Eh, maraming involved na mga pulis. Sa takot ng mga pulis na mabuking sila, eh, yun mismo mga tauhan nila na mga pusher, pagka nagkamali ng konti, ayun na, binibira na nila. At pagkatapos, ibibintang nila sa war on drugs. Ibibilang nila doon. Pero hindi naman lahat ng pulis. Dahil ako nung nasa Manila ako eh, Marami rin akong kilalang mga pusher na pinatay. Dahil dun sa lugar sa garahe namin sa Manila, pag hindi may ano daw yun eh, daw ha. Kasi kung hindi ka nakapagbigay ng 10,000 tuwing Sabado, pagkalinggo, hulihin ka na. Sa mga pusher yun, mga guys. Alam yan guys, alam yan mga guys ng mga nakatira sa Manila, mga driver din na katulad ko. Di ka naman pwedeng magsumbong sa pulis. Kasi baka ang mapagsumbungan mo ay isa rin. Eh di patay ka. <laughs> Patay ka. <laughs> Kaya para hindi ka madamay, tahimik ka na lang. Kaya napakalaki ng pagbabago nung naging presidente si Duterte. Dahil noon parang candy na lang nilalako ang shabu. Yan sa Pier 10 na yan. Dahil sa haba ng pila ng mga truck, bebentahan ka, mga babae pa, yung iba. Kuya, kuya, bili ka na ng ano. Kung ano yan? Bubulong pa sa'yo, shabu. Para hindi ka antukin. Ikaw rin. Hold up ka pag inantok ka. Eh sabi ko naman, hindi ko trabaho yan. Ayoko niyan.
Eh, sasabihin ba naman sa'yo, bahala ka. Mamaya na hold up ka dyan. O maya-maya nga, na hold up nga ako. Dahil kasapakat din nila yung mga hold upper eh. Kaya kanina, mga guys, nanood ako sandali. Yung sa impeachment ni VP Sara. Nainis na naman ako, mga guys. Dahil sila-sila mga kongresista, congressman, congresswoman, nagtatalo-talo. Puro na lang marinig mo, "Out of order! Out of order!" Naku po. Dahil ang pinagmimitingan nga ay ang ano, 2025 budget. Sa akin lang palagay, mga guys, sinisira talaga nila ang Duterte. Kasi napakalakas ni Sara Duterte para maging presidente ngayong 2028. Halos 95% ang gustong si Sara Duterte ang maging presidente natin sa 2028. Kaya ngayon, pilit nilang sinisira. Kasi pag siyang naging presidente, hindi siya pwedeng madiktahan. Kasi matapang eh, kahit babae.
Pero para sa akin, mga guys, sa palagay ko, hindi nila masisira ang mga Duterte. Dahil ako nakita ko, ang Davao napakaganda. Ang mga daan sa Mindanao napakaganda. Maliban na lang sa Zamboanga City na ewan ko lang kung tapos na kasi last year na nagpunta ako doon, eh ginagawa yung mga kalsada. Sana naman ngayon eh tapos na. Yun na lang ang hindi ko pa nakikita kung tapos na ba yung mga pagpapa-widening ng mga kalsada sa Zamboanga City. Pero nakarating na sa Zamboanga Sibugay ang ano eh, ang widening ng mga daan. Yung pagkagaling na Zamboanga Sibugay papunta ng Zamboanga City, ang makitid pa ang mga daan. Pero ginagawa na nung last year na pumunta ako doon. Sana nga tapos na rin yun ngayon. Si Duterte, kung ano yung bahay niya nung bago siya magpresidente, yun pa rin ang bahay niya ngayon. Saka simpleng tao lang siya ngayon. Napakaganda noon nung si Duterte pa ang presidente. Dahil kahit hating gabi, madaling araw ka maglakad sa Manila, wala nang gagalaw sa'yo, wala nang hold-upper. Pero ngayon, nako, delikado. Kaya nga napapaisip na lang ako minsan.
Ano bang gusto nila? Yung dumami yung adik at dumami rin ang mabibiktima ng mga adik? Yan ba ang gusto ng mga nasa Kongreso? Gusto yata nila maging adik na lahat ng tao dito sa bansa natin. Nasaan ba yung pagkamakabayan nila? Ang sabi ni Castro, pag adik, hulihin lang, huwag patayin. Eh, paano yung ano? Hulihin mo, eh, manlaban. Eh, di patay ang manghuhuli. Pulis o kaya sundalo. Binabaliktad naman nila ngayon. Kaya daw, maraming pinapatay si Duterte na mga, sabi nga ni Castro, malalaking fish. Kasi para daw sila eh wala nang kakumpetensya. Ano yun? Kalokohan ni Duterte? Na samantalang si Duterte galit sa drugs. Hindi na bobo ang mga tao ngayon, ang sambayanan, matatalino na rin.
Tulad kay ano, Dan Fernandez. Naggagaling-galingan sa Kongreso. Ay nako. Kinakalaban yung mga abogado. Tulad kay Marcoleta, eh, yun. Eh, si Marcoleta, abogado, alam ang batas. Oo, maaaring si Dan Fernandez, yan, mga kongresista na yan na hindi naman abogado, eh, may alam sa batas pero hindi lahat. Kaya mga guys, pasensya na kayo kung dito sa vlog ko na lang na ilalabas ang sama ng loob ko sa mga opisyal natin ng gobyerno. Kailangan nating makialam mga guys kasi kawawa yung mga susunod sa atin. Kaya mga guys, paano na kung ang mga anak ninyo or apo maging biktima na rin ng mga adik? Di ba mga guys? May adik, sarili niyang lola, ni-rape. Inang adik, sarili niyang anak, pinatay.
7 taong gulang na bata ni rape ng tiyuhin, pinatay pa. Oh. Maganda ba ang resulta niyan? Ng shabu na yan, yung drugs na yan? Hindi ba alam ng mga kongresista, mga congressman at saka congresswoman ang epekto ng shabu, ang epekto ng drugs? Kaya mga guys, sabi ko, kung pupwede nga lang, umalis ako rito sa bansang Pilipinas. Pero hindi na pwede. Hindi solusyon ang pag-alis dito sa bansa para gumanda ang buhay. Siguro ko, kahit naman lang sa pamamagitan nitong YouTube, eh, ma-aware ko ang mga tao na magising na. Huwag na nating iboto yung mga